Noon po, ang mga durugista nagtatago dahil sa takot, dahil sa pagpapatupad po ng dating administration sa pangunguna po ni Tatay Digong. Nagtatago po ang mga durugista. Pero ngayon, naku po, nagla-live video pa. Walang takot. Ano po kaya ang diferensya? Sige nga, sabihin ninyo kung ano po ang diferensya. Ibig bang sabihin yan, eh, ang pamumuno ngayon ni B B M, eh, hindi kinatatakutan? At harap-harapan binabastos ng mga durugista at nagla-live video pa. Oo nga, nandoon na tayo, hinuhuli. Pero bakit nagagawa nila ang ganyang bagay na kumbaga na tila baga walang takot? Eh, kayo na po ang humusga. Alam naman po natin. Sabi nga po ni Tatay Digong, mayroon po tayo ngayong presidente na alam nyo na.